Sa maulan na hapon, dito tayo naglalakad sa, ayan guys, grabe yung ulan. Rain, rain, go away. Naglalakad tayo sa kalsada, sa kalye, <laughs> taong kalye. Maulan na hapon. Naglalakad tayo sa kalsada. Bibili ng pagkain ni Akong. Ay, lakas ng ulan. Andyan na. Ay, Diyos ko, day. No choice. Kundi tayo ay sumunod kahit umuulan. Dito tayo sa traffic light. Grabe, ang lamig. <laughs> Okay.
Ayan, dumadagundong yung langit. <laughs> Dumadagundong ang langit. Dagundong ba yung <laughs> ano, tawag doon? Yung tumutunog. Dito tayo daan sa may seven eleven. Ay, nako. Dito na tayo sa coffee shop. Ay, nako, bye. Sundin natin ang shelter. Doon tayo dadaan. Sa may shelter. Para hindi mabuksan ang aking ano, umbrella. Ay, nako. Ang lakas ng ulan. Okay guys. Dahil doon ay may ano na, may tugtog na. Okay, bye guys. Bye.